Shoutout muna tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel na patuloy na nagbibigay ng halaga buwan-buwan. Maraming salamat sa inyong mga idol. Taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Shoutout din tayo sa lahat ng mga nagpapadala ng tulong sa atin kahit na kakaunting halaga. Uh, malaking tulong pa rin iyan mga idol sa ating mga channel. Shoutout din sa lahat ng mga O F W uh, sa buong mundo, sa mga baker, sa mga security guard sa buong Pilipinas. Uh, sa lahat ng mga nag-abang, nagsishare at nagla-like sa ating mga video, maraming maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika agad nitong si Botyok doon sa mga kalalakihan at doon sa dalawang katulong nitong si Padre Salve. Manang Ason, ako na ang tatanggap ng kanilang donasyon. Pakibantayan na lamang ang mga sinaing natin doon sa may kusina. Pagkatapos napatitig ang mga ito doon kay Botyok, wika naman itong si Botyok. Mawalang galang na po sa inyo. Ako na ang nakatukang tumanggap ng mga donasyon. At hindi man lamang pinansin itong si Botyok ang mga masasamang titig sa kanya ng apat na mga bisita. Wika ng isa naman doon sa apat na agad na tumayo at humarap doon sa binatilyong sundalo. Mukhang bago ka sa lugar na ito, bata. Binabalaan kita. Huwag ka nang mangingialam pa kung ayaw mong madamay. Ngumiti lamang itong si Botyok at sagot niya doon sa mga ito. Isa din akong sundalo at ikinamumuhi ko ang mga sundalong marurumi, ang mga sarili at ginamit ang kapangyarihan bilang sundalo sa pagsasagawa ng mga kasamaan. Dito napatigil sa pagsasalita ang isa sa mga ito at bago tuluyan na lumabas ang mga ito doon sa silid, nagpabaon pa ito ng kakaibang mga titig na parang nagbabanta. Hindi naman natinag itong si Botyok sa mga ito na nakipagtitigan sa mata. Doon naman sa labas, kita nitong si Buno ang pagmamadali ng mga ito sa paglabas at sa loob lamang ng ilang mga sandali, agad nang naglaho na ang mga presensya ng mga ito sa kanilang pakiramdam.
Ngunit batid nitong si Botyok na naghanap lamang ang mga ito ng magandang pagkakataon para makaatake. Napansin nitong si Botyok na doon sa ikalawang palapag ng kumbinto kung nasaan natutulog itong si Padre Salva, mayroong mga nakalagay doon na mga patay na mga makabuhay sa bawat sulok ng kumbinto. Ngunit dito sa unang palapag, walang nasipat na ganong pangontra itong si Botyok, kaya nagtataka ito ngayon. Pati pa doon sa loob ng simbahan, may mga nakitang patay na makabuhay din itong si Botyok na nakapalibot. Ngayon niya napagtanto kung bakit hindi ganon dali-daling madukot ang paring si Padre Salva, dahil may mga malalakas na mga pangontra ito laban sa anumang uri ng mga aswang. Hindi basta-basta na makalapit ang mga ito sa pari kapag nandoon ito sa ikalawang palapag ng kumbinto at sa loob mismo ng simbahan. Lumabas na ng tuluyan itong si Botyok doon sa kumbinto, kasama itong si Buno. Hinahanap nila ang mga taong iyon sa paligid, ngunit wala na talaga. Wika nitong si Botyok doon sa kanyang kapatid na si Buno. Bantayan mo ang may simbahan, Buno. Sasabihin ko lamang kay Padre Zacarias ang mga pangyayaring ito. Batid kong naramdaman din niya ang mga presensyang iyon. Pagkatapos muling pumasok sa kumbinto itong si Botyok at umakyat na doon sa pangalawang palapag kung saan naroroon itong si Padre Zacarias, at agad na wika nitong si Botyok doon sa pari. Padre Zacarias, mukhang nagiging agresibo na ang mga kalaban natin na ito. Pumasok na ang mga ito kanina doon sa loob ng kumbinto at nagpapanggap na magbibigay ng donasyon. Mabuti na lamang at agad ko itong napansin at nasita nang maramdaman ko ang kanilang mga presensya doon sa baba. Mukhang sa mga sumusunod na mga pagkakataon, baka gagawa na ng mga kilos at paraan ang mga ito na ikakapahamak natin, lalong-lalo na kay Padre Salva. Ano kaya kung sundan natin ang mga ito at subukan na gagalugarin ang kanilang pinagtataguan, Padre? Unahan na natin ang mga ito, Padre Zacarias, bago pa makagawa ang mga ito ng kasamaan dito sa mga taong nasa loob ng simbahan at dito mismo sa loob ng kumbinto. Sagot naman nitong si Padre Zacarias. Sumasang-ayon ako sa pasya mo, Botyok. Mas mabuti kung unahin natin ang mga ito. Paisa-isa natin na pitasin ang bawat membro ng kanilang grupo dahil mahirap kung sabay-sabay natin na labanan ang lahat ng mga ito. Sabad naman na wikang sagot nitong si Botyok doon kay Padre Zacarias. Mas mabuti din kung ganun, Padre. Kung kami na lamang ni Buno ang gagawa sa mga bagay na ito. Mas nakakabuting samahan mo lamang si Padre Salva dito sa kumbinto.
Baka makagawa ng paraan ang mga ito na tuluyan ng madukot o mapatay si Padre Salva. Mas maganda kung kasama ka ni Padre Salva dito sa loob ng kumbinto. Napag-isip-isip din nitong si Padre Zacarias na tama ang mungkahi nitong si Botyok sa kanya, kaya pumayag na din ito. Wikang tanong naman ng pare doon sa binatilyong sundalo. Kailan ka naman magsisimula sa binabalak mo, Botyok? Sagot naman ng binatilyong sundalo. Ngayong gabi, kapag muling magpapakita at magpaparamdam ang mga ito sa atin, gagawa ako ng paraan para makapaglatag ako sa mga ito ng mga malalakas na mga pangmarkang usal. At bukas na bukas din, simulan na namin ni Buno ang aking binabalak. Susundan namin ang mga ito doon sa kanilang pinagtataguan at kinaroroonan. Sa araw na iyon, nagbabantay lamang ang mga ito doon sa buong paligid ng simbahan at kumbinto hanggang sa matapos na ang misa. Kinausap nitong si Padre Zacarias ang kanyang matalik na kaibigang pari na si Padre Salva tungkol sa plano nitong si Botyok, kaya agad na napagkasunduan nila ang mga bagay na ito. Pagsapit ng gabi, muling namutawi na naman ang kakaibang katahimikan doon sa bayan ng Kang-asa. Pagkatapos ng kanilang hapunan, tumatambay muna ang mga ito doon sa labas ng kumbinto. Alinsunod na din sa balak nitong si Botyok. Nais nilang kunin ang atensyon ng mga aswang na sundalo. Nais nitong si Botyok na magpapakita ang mga ito sa kanila para makahanap agad ng paraan ang binatilyong sundalo na malatagan ang mga ito ng mga malalakas na mga usal na pangkarga at pangmarka. Kasalukuyang nandoon ang kanilang grupo doon sa ilalim ng punong mangga na malapit lamang doon sa may kumbinto. Mayroon kasing misang gawa sa kawayan at mga upuan ang nandoon. Habang tumatakbo ang mga oras sa gabing iyon, nakakaramdam na ang mga ito ng mga presensya galing sa mga kampon ng kadiliman at batid nitong si Botyok na ang mga sundalong aswang na ang kanilang nararamdaman. Naramdaman din ito nila ni Buno at Padre Zacarias, kaya wika nitong si Botyok. Padre, nandirito na naman ang mga ito. Tumutukma ang mga ito sa ating plano. Ako na ang bahala sa kanila. Buno, antabay ka lamang muna doon sa may balkonahe. Padre Zacarias, pumasok na kayo sa loob ng kumbinto. Samahan mo lamang sina Padre Salva.
Agad naman na tumalima ang mga ito. Dali-daling pumasok ang dalawang mga pari at inaabisuhan ang mga sakristan na pumasok na din ang mga ito doon sa loob ng kanilang mga kwarto. Samantalang itong si Botyok, mariin na itong nakikiramdam sa mga galawan sa buong paligid. Nagkakahula na naman ang mga aso at tumatakbo na ang mga ito paroon at parito na hindi nila maintindihan na parang may mga nakikita ang mga ito na mga kampo ng Satanas. Ilang sandali pa, may nasipat na mga anino itong si Botyok na napakabilis na naglulundagan galing doon sa mga puno ng kahoy at papunta doon sa bubong ng kumbinto ang mga ito. Apat ang kanyang nakikita, ngunit doon sa may simbahan, doon sa gilid, nasipat pa din itong si Botyok ang iba pang mga nilalang na nandoon. Kaya agad nang kumilos na itong si Botyok, kailangan niyang itaboy ang mga ito at pabaunan agad ng mga usal na pangmarka. Kaya agad na tumalon itong si Botyok papunta doon sa balkonahe ng kumbinto kung saan nandoon din itong si Buno. Agad na pinagsabihan niya ang kanyang kapatid tungkol sa mga dapat nitong gagawin. Buno, dumito ka lamang. Bantayan mo ang paligid. Matapos kong mapabaunan ang mga ito ng mga usal na pangmarka, agad din akong aatras. Tumango lamang itong si Buno na sa mga pagkakataon na iyon mariin nang nagmanman doon sa mga kaganapan at doon sa mga nilalang na nakikita doon sa bubong at doon mismo sa gilid ng simbahan. Ilang sandali lamang ang mga nakalipas matapos na masipat nitong si Botyok ang apat na mga aswang doon sa bubong ng kumbinto. Wala na itong hinihintay na sandali. Mabilis nang hinugot nitong si Botyok ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garab at pagkatapos lumundag ito papunta doon sa bubong ng kumbinto at napakabilis na tumakbo papunta doon sa mga kalabang nilalang na sa loob lamang ng ilang mga segundo. Agad nang nakalapit na itong si Botyok doon sa kinaroroonan ng mga sundalong aswang. Agad naman na nagpupulasan ang mga kalaban at sobrang nagulat. Unang-una kasi, hindi nila inaasahan na mayroong makakaakyat doon sa bubong nang ganon kabilis kung kumilos na sa loob lamang ng ilang mga segundo agad nang nakalapit ito sa kanila. Batid agad ng mga aswang na hindi ordinaryong tao ang umaatake ngayon sa kanila. Nasipat din ng mga ito ang pagkikislapan ng hawak nitong patalim. Agad na lumundag ang mga aswang paatras habang nagbato agad ang mga ito ng mga malalakas na mga tigalbo. Biglang nakakaramdam ng kakaibang dapyo ng hangin itong si Botyok na nagiging dahilan para biglang mamanhid ang kanyang pakiramdam sa kanyang katawan.
Napatigil ito sa pagkilos ng ilang mga segundo, ngunit agad naman na nakabawi ito ng wisyo dahil sa lakas na din ng kanyang mga puder. Batid nitong si Botyok na isang malakas na usal na pamako ang tumama sa kanya. Ngunit bago pa siya makakilos, biglang nandoon na sa kanyang harapan ang apat na mga aswang at nasipat din itong si Botyok ang iba pang mga aswang na nandoon sa may simbahan na napakabilis ng papunta din sa kanyang kinaroroonan. Kaya agad na umindak sa bubong itong si Botyok kasabay ng pagbato ng mga orasyon at pagkatapos agad siyang gumulong pababa ng bubungan. Nailatag na niya ang kanyang mga usal na pangmarka para doon sa mga aswang, kaya kailangan muna niyang lumayo sa mga ito. Maagap naman na sinundan siya ng mga ito. Ngunit pagsampa nitong si Botyok doon sa balkonahe habang papasunod sa kanya ang mga kalabang aswang, bumungad sa mga aswang ang apat na mga magkakasunod na mga palaso na gawa sa kawayan. Agad na nadaplisan ang isang aswang sa kanyang tagiliran at kamuntikan pang matuhog ang dalawa sa mga ito na sobrang nagulat. Galing kay Buno ang mga palasong iyon. Mabilis na naglundagan ang mga aswang papalayo doon sa kumbinto. Batid ng mga ito na may kasama pa ang lalaking umaatake sa kanila at hindi ito ordinaryo. Tulad ng kalaban na umaatake sa kanila, mayroon din itong tangan na kakaibang karunungan at kakayahan sa pakikipaglaban. Ilang sandali pa, wika nitong si Botyok. Pumasok na tayo, Buno. Namarkahan ko na ang mga ito. Huwag mo nang kalabanin muna ang mga ito. Malalakas din ang mga gabunan na iyan. Pati na ang kanilang tangan ng mga usal. Namarkahan ko na ang mga ito. Itutuloy na lamang natin ang ating plano bukas. Bukas na natin kitlan ang mga ito ng buhay. Pagkatapos mabilis nang pumasok ang mga ito doon sa loob ng ikalawang palapag ng kumbinto at isinarado ang pintuan habang naghihintay din doon sa loob ng sala sina Padre Salva at itong si Padre Zacarias. Agad na itinapon nitong si Padre Zacarias ang sinunog niyang makabuhay doon sa may pintuan sa may balkonahe. Wika agad nitong si Padre Zacarias. Mukhang gusto ng mga ito ang makapasok dito mismo sa loob. Botyok, bantayan muna ninyo ang unang palapag. Walang mga nakalagay na mga pangontra doon. Baka doon pa sila unang makapasok. Nandoon pa naman sina Puring at Linda.
Ang dalawang sinasabi nitong si Padre Zacarias ay ang dalawang katulong ni Padre Salva na mga babae. Naalala din nitong si Botyok na wala ngang mga nakalagay na mga pangontra doon sa unang palapag. Kaya agad na dinala nitong si Botyok ang kanyang kapatid na si Buno doon sa baba at pagkatapos tahimik na binabantayan ang buong paligid. Ngayon, sinabi na sa kanila ni Padre Salva kung bakit walang mga nakalagay na mga pangontra doon sa unang palapag dahil sa dami ng mga nakalagay doon na mga rebulto na iginagalang nitong si Padre Salva. Kaya hindi na nagtatanong pa itong si Botyok tungkol sa mga bagay na ito dahil nirespeto nito ang pamahiin ng pari. Ngayon, bukod sa mariin ng nakikiramdam ang mga ito doon sa labas, dahan-dahan na din na sumisilip doon sa labas ang mga ito. Nararamdaman pa rin kasi ng dalawang magkapatid ang presensya ng mga aswang, kaya nakakatiyak itong si Botyok na nasa paligid pa lamang ang mga iyon. Ngunit di naglaon, tuluyan naman na umalis na din ang mga ito at tuluyang lumayo. Nagpasya na din sina Botyok at Buno na doon na matutulog sa gabing iyon doon sa unang palapag para makapagbantay. Naglabasan na din ang dalawang katulong ng pari at ang tatlong mga sakristan dahil sa kanilang narinig na mga kalabog galing doon sa bubong ng kumbinto kanina. Pinagsabihan na lamang ang mga ito ni Padre Salva na hayaan na lamang ang mga iyon at huwag na lamang nilang pansinin ang kanilang mga narinig. Ngunit bago matulog itong si Botyok, itinarak na niya ang huling usal pagtarak doon sa kanyang pangmarka doon sa mga aswang para hindi maramdaman ng mga iyon ang kanyang ginawang pamarkang usal sa mga sundalong aswang. Kinabukasan, matapos na mag-agahan ang mga ito, kumilos na sina Buno at Botyok tulad ng kanilang binabalak. Umalis na ang mga ito para sundan ang mga pangmarkang usal na pinabaon nitong si Botyok kagabi doon sa mga nakakalaban nitong si Botyok na mga sundalong aswang. Naiwan naman itong si Padre Zacarias doon sa kumbinto para masamahan itong si Padre Salva. Sa araw na iyon, tipikal sa bayan na makakita ang mga ito ng mga tao doon sa kanilang mga taniman ng mga prutas at mga gulay. May mga nagtitinda na rin doon sa labas na nadadaanan nila ni Botyok at Buno. Papunta ang usal na sinusundan nila ni Botyok doon sa gitna ng tubuhan na makikita doon sa paanan ng bundok ng Kangasa at malayo na iyon kung susumahin galing doon sa kanilang pinanggagalingan na simbahan. Mahigit sa isang oras din ang kanilang nilalakad.
Wala nang masyadong kabahayan na nadadaanan ang dalawa. Wika pa nga nitong si Buno. Kuya Botyok, napakalayo pala ang pinanggagalingan ng mga aswang na iyon. Mukhang dulo na ang bahaging ito ng lugar ng Kang-asa. Sagot naman itong si Botyok doon sa kanyang kapatid na si Buno. Tama ka, Buno. Dito tayo dinala ng aking mga usal. Maaaring sinadya ng mga ito na dito manatili at manirahan para walang maghihinala sa kanila. Habang papasuot ang mga ito doon sa mga kakahuyan na nandoon sa gilid ng tubuhan, nang biglang napatakip ang dalawa sa kanilang mga ilong. Nang biglang makaamoy ang mga ito ng napakasangsang na baho na parang mayroong nabubulok na laman doon sa paligid galing sa isang tao o hayop. At hindi kalayuan sa kanilang kinaroroonan, nakita nila ang mga buto ng kalansay na galing sa tao na sobrang ikinawindang ng isipan ng magkapatid. Lumapit sina Botyok at Buno at wikang paanas nitong si Botyok. Mukhang biktima ito ng mga aswang, Buno. Ibig sabihin lamang malapit na tayo sa kanilang kuta. Sa tingin ko, hindi lamang ang mga kalansay na ito ang makikita natin sa buong paligid na ito. Sa mga sandaling iyon, dahan-dahan na ang kanilang pag-usad at mariin na ang kanilang mga pakiramdam doon sa kapaligiran. At habang umuusad pa ang mga ito, may nakita na ang dalawa na tatlong mga kubo doon sa gitna ng tubuhan, habang sa paligid nasipat niya ni Botyok ang ilan doon sa mga sundalo na abala sa kanilang mga ginagawa. At ang ikinabahala pa ng dalawang magkapatid ay ang dalawang nakagapos doon sa bandang likuran ng isang kubo. At mababanaag mo agad na mga bihag ang mga ito ng mga aswang na sundalo. Nag-alala itong si Botyok na baka maramdaman sila ng mga kalaban, kaya medyo lumayo muna ang mga ito at muling nakikiramdam hanggang sa may nasipat ang magkapatid na tatlong mga sundalo ang papalabas ng tubuhan. Kaya agad na naalerto sina Botyok at Buno dahil sa tingin ng mga ito mukhang papaalis ang tatlong ito at sumang-ayon ang pagkakataon para sa kanila. Agad na naglatag ng portal itong si Botyok at pagkatapos mabilis nang pumasok ang dalawa doon sa loob ng portal at nagtatago muna doon pansamantala para hindi sila maramdaman ng tatlong mga sundalong aswang. Nang maramdaman nilang papalayo na ang tatlo galing sa kanilang kinaroroonan, saka na lamang lumabas ang mga ito galing doon sa pintuan na portal.
Agad na palihim nilang sinusundan ang tatlo palabas ng kakahuyan. Tinawagan na din nitong si Botyok ang pare na si Padre Zacarias para pakiusapan ito na subukan muna na magtanong-tanong doon sa mga opisyalis ng bayan kung may mga naiulat ba na naglalaho sa bayan ng kang-asa na mga tao. Habang papalabas na ang mga iyon ng kakahuyan, biglang nagiging malalaking ibon ang tatlong mga sundalo at agad na lumipad papunta ng sentro ng bayan. Kaya wala nang inaaksayang sandali ang dalawa. Gamit ngayon ang kanilang mga usal at mga kakayahan, agad nang tumakbo ang mga ito ng ubod ng bilis para masundan agad ang mga papalayong mga aswang. Halos hindi na sumasayad sa lupa ang mga paa ng dalawang magkapatid dahil sa sobrang bilis. Dahil na din sa kanilang mga puder at mga usal na sa bulag, walang nakakita sa kanila at nakapansin na mga tao galing doon sa bayan. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, tuluyan na naabutan nila ang mga malalaking ibon na uwak na sa mga pagkakataon na iyon nakadapo na doon sa isang malaking punong mangga na nandoon sa gitna ng sakahan. Palaisipan para sa kanila kung bakit nandirito ang mga aswang na ito. Doon naman sa unahan ng manggahan may nakitang kubo sina Botyok at may naramdaman din ang mga ito na kakaibang presensya maliban sa presensya ng mga sundalong aswang. Kaya agad na nakakatiyak ang dalawa na mayroong isang taong nakatira doon sa kubo na may mga karunungan din pagdating sa mga usal at mga orasyon. Pinakiramdaman muna ng magkapatid ang binabalak na gawin ng tatlong malalaking uwak na nandoon sa manggahan. Dahil kung totoong albularyo nga ang nakatira doon sa kubo na nandoon sa unahang bahagi ng mga manggahan, maaaring ang albularyong ito ang pakay ng mga aswang. Nakapagdesisyon na din at nakapagpasya ang dalawang magkapatid na sa lugar na ito, pipitasin na nila ang tatlong kalabang mga sundalong aswang. Dito nila kitlan ng buhay ang mga ito. Ang tatlong aswang na ito ang unang mabiktima ng dalawang magkapatid na mandirigma. Doon naman sa unahang bahagi ng kubo, nakita ng dalawang magkapatid ang isang matanda kasama ang isang bata na sa pakiwari nitong si Botyok, maaring apo ito ng isang matanda na sa tingin din nila ito ang albularyo.